Hello po, magandang hapon sa inyo. Ako po si Kuya Sephseph Vlog. Ngayon po naglalakad ako uli dito at kailangan maglakad kahit ba twenty minutes at least na ano ang aking katawan na exercise. Ayan, lakad ako uli. Kailangan eh. Kumusta kayo? Buti walang tao at nakakahiya. <clears throat> Ako okay naman. Lagi kayong pagpapalain ni Lord sa inyong mga lakad at patnubayan kayo sa inyong mga gagawin. Tsaka ngayon eh, palakad-lakad para pawisan ako. Lakad. Ayun, naglakad-lakad at nandito pa rin ako sa aking kapatid kasi presko ang hangin eh. Pagka hindi ka naglakad-lakad, wala nangyayari sa katawan mo. Kahit lakad lang, yung mabilisan lakad lang. Ayun, ikot-ikot ako ng clubhouse. Tapos ikot ako na ilang street lang, balik na uli sa bahay. At least nagkilos ko ang aking katawan. Ay may mga tao-tao. Ay. Sa paglakad-lakad hanggat maaari, lumakad ng lumakad. Hanggat nandito, pag nandun na ako sa amin, hindi na ako makakapaglakad na maayos nga gawa ng mainit na mapollution pa. Ayun. Guys, binabati ko lang kayo ha. Ng magandang hapon sa inyo at kayo mag-iingat sa inyong pag-uwi. At uh, guys, paki-like, share, subscribe ang aking YouTube channel and please hit the notification bell para sa mga susunod ko pang update. Sa mga susunod, gagawa ko na ibang mga content pa. Ngayon, lakad-lakad muna kasi dito lang ko sa aking kapatid. Nagbabakasyon pa. Napasa pang aking bakasyon. Ayun guys ha, see you. God bless.